Humanga nga mga idol itong si LeBron James sa ginawa ng Spurs rookie na walang iba kung hindi si Victor Wembanyama. And well, sino ba namang hindi hahanga dito nga sa ginawa ni Wemby laban sa Los Angeles Lakers? Well, alam nyo ba mga idol, sa paglalaro niya nga ng 30 minutes ay siya'y nagtala ng 27 points, 10 rebounds, 8 assists, 5 steal, 5 block on 7 out of 16 shooting sa field. And well, sa statistics pa lang yan ay talagang hahanga na tayo mga idol. At hindi lamang yan dahil alam nyo ba itong si Victor Wembanyama abay historic ang kanyang ginawa laban sa Los Angeles Lakers. Dahil siya ang youngest player in NBA history to record a 5x5 game. Meaning 5 plus points, 5 plus rebounds, 5 plus assists, 5 plus steals, and 5 plus blocks in a game. At siya na nga rin ang may hawak ng record ng fewest minutes to achieve a 5x5 statistical game. And well, talaga nga naman kahanga-hanga itong kanyang ginawa for such a young player. Pero mas nakakahanga pa dito kay Wembanyama ay ang kanyang mentality. Dahil alam niyo ba sa post-game interview ay kanyang inexpress ang kanyang frustration sa kanilang pagkatalo. Sinabi niya na secondary nga lang daw itong kanyang mga statistical achievements. Hindi ito ang kanyang priority. Ang priority niya nga daw ay winning games. Kahit pa nga mga idol, humilera na siya kay Michael Jordan as the only players in NBA history na magkaroon ng back-to-back 5 plus steals, 5 plus blocks in a game. Hindi nga daw yan ganun ka-importante dito kay Wemby mga idol. Gusto niya lang talaga manalo. Secondary lang daw itong mga ganitong klaseng achievements. And well, ito na nga mga nasabi ni LeBron James mga idol after niya nga kaharapin itong super rookie ng San Antonio Spurs. And actually, napatweet pa itong si LeBron James kung saan sinabi niya that kid is special. At may kasama pa yung alien emoji kung saan siya nga ang nagbigay ng nickname kay Victor Wembanyama na alien nga daw itong si Wemby, hindi lang basta unicorn. And then sa post-game interview niya nga ay ito ang kanyang mga papuring sinabi dito sa rookie. Pakinggan natin siya.
He doesn't have a ceiling. He doesn't have a ceiling. So it seems like he enjoys the game. It seems like he puts the work just from the outside looking in. Obviously, I'm not with him on a day-to-day basis, but I said it a long time ago how special he was. And
Well, LeBron James mga idol gives the ultimate compliment dito nga sa Spurs rookie kung saan sinabi niya na talaga nga naman daw na walang ceiling itong si Victor Wembanyama. Kumbaga mga idol, sky's the limit, or in other words, may potential itong si Wemby na maging greatest player of all time dahil nga sa kanyang abilidad at pati na rin potential na meron siya ngayon. Kung sa unang taon niya pa lang sa NBA ay nagagawa niya na itong mga ganitong klaseng performances, imagine mga idol, 3 to 4, maybe 6 years from now kung gaano na kagaling itong si Wemby. Kaya nga't sinabi ni LeBron James, this kid will be special.